So, ba dumami ang followers mo sa TikTok sa mabilis ang paraan lang or kahit wala ka nang gawin, dadami at dadami ang followers mo? Stay tuned lang po and watch the full video. Alright, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. So for today, I'm gonna teach you kung paano nga ba magparami ng followers sa TikTok sa mabilis ang paraan lang or yung di or kahit halos wala ka nang gawin pero dadami pa rin ang followers mo. So, meron tayong dalawang tip. Okay, dalawang tip para dyan, idol. So, napakabilis na naman ito. Hindi mo na kailangan mag-download ng kung ano-anong application dyan. Ang kailangan mo lang mismo is yung TikTok mo lang. Yun lang. Wala nang iba, okay? Now, unang-una sa lahat dito, simple lang. So, pero bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe mo na, Lods. And kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba, subscribe. Eh, malay mo, isa ka sa mga pili kong manalo ng pag-giveaway ko if umabot na tayo ng 10,000 subscribers. Kaya kung ako sa idol, subscribe mo na yan. Thank you so much. Okay, so, wag patagalin pa, start na natin kagad. So, unang-una sa lahat, punta ka muna sa Play Store. So, bakit sa Play Store? Kasi idol, need mo muna i-sure if ang TikTok mo ba is updated ba yan. Okay, Play Store. Type mo lang dyan, TikTok. Okay. Katapos update mo, if nakalagay update dyan, ibig sabihin update mo. If nakalagay dyan open, meaning updated na yon. Dito, di ba? So wait natin until sa mag-update siya. So mabilis na naman mag-update yan. Okay. Ito, downloading na siya. So I'll go back lang idol later if tapos na po ang update. Pero bago ko i-open yan, change ko muna yung account ko doon sa account which is sa konti ang followers. Open natin. Okay, tayo profile. Tapos, change tayo ng account which is sa account na tawag dito na kunti lang ang followers. Kung makita mo yung followers ko, di ba, ganyan karami yan. So, nakuha ko lang yan sa gantong technique o sa gantong strategy. So, change tayo ng account. Papakita ko kung paano ko na-apply yung technique na yan. Okay? Apply ko dito sa aking small TikTok account or yung kunti lang yung followers profile. Ayan, kung makita mo, Lods, meron tayong 415 followers dyan and 33 notifications. So, just to prove lang, alisin ko muna yung mga notifications na yan. Okay? Para, alam mo yan, para wala talagang makita na notification dyan sa baba. Okay, so ayan. Ayan, okay na. Wala na notifications, diba? And 415 na yung followers natin. So, dito, una-una sa lahat ng gagawin mo is pumunta ka lang sa settings ng TikTok. Ito.
Pagkatapos, click mo yung settings and privacy. Okay. And then, dito, puntahan mo yung privacy. Ito siya. So, napakarami settings dyan. Focus ka lang muna sa privacy. Sa privacy, Lods, dito ang pinaka-importante sa lahat kung gusto mo agad magkaroon ng mga maraming followers, especially kapag kagagawa mo pala ng TikTok account. Or kahit sabihin natin matagal na yung TikTok account mo, pero konti pa lang yung followers mo. Goods na goods tong strategy na to. So, una-una sa lahat, make sure mo yung account mo is naka-public yan. So, paano mo nga pa-public yung account? Kasi idol, kapag nakaganto, meaning naka-public ang account mo. Pero kapag naka-close yan, like this one right here, naka-private yung account mo. So, dapat naka-public para una-una sa lahat, ang purpose ng kapag naka-public, para makita ng mga friends mo or ng mga tawag dito, new followers mo na naka-public na account mo. Kasi kung naka-private yan, di yan naka-follow. Okay? Eh, hindi rin makikita, di masa-search. That's why naka-public dapat yung account natin sa TikTok para makita talaga ng mga tao. Okay? So, yan, assuming is goods na yan, naka-public account na ang TikTok mo, punta ka sa suggest your account to others. Okay? Click mo yan. So, dito, ito ang pinaka-importante o ito yung unang step na importante. Okay? So, unang-una sa lahat, make sure mo yung contacts naka-on. Wala nga bang purpose yan? Bakit nga ba kailangan contacts naka-on yan? So, ganito kasi yan, idol. If naka-on po ang contacts mo dito or nakasync yung account mo sa mga contacts mo, yung mga contacts mo sa phone number, sa email, lahat yan, idol, kapag gumawa ka ng TikTok account, tapos sila may TikTok account na sila dati or may TikTok account na sila ngayon, magno-notify sa kanila na gumawa ka ng TikTok account mo. So, doon pa lang, yung mga followers mo doon, kakilala mo na kaagad. Yung mga contacts mo na kaagad, yung sa email, yung sa phone number, lahat yun, idol, magno-notify sa kanila na gumawa ka ng bagong TikTok account. So, ifa-follow nila yun syempre. Especially kung kilala ka nila, especially kung curious sila kung anong content ba yung gagawin mo. Diba? Matik, ifa-follow ka ng mga yan. Okay? So, doon pa lang, makakuha ka na kagad ng maraming followers na hindi mo inaasahan na pwede pala magkaroon kahit wala ka pang video pinopost. Diba? Ang galing. So, dyan pala yan sa contacts ha. Sa Facebook friends, same lang din. Ganon din yun. Diba? Halos lahat kasi na ngayon na gumagamit ng Facebook is may TikTok na rin talaga. Okay? So, hindi naman lahat, pero halos lahat. Okay? So, ngayon, ang gagawin mo rito is i-on mo rito siya. Ngayon, kapag naka-on yan, lahat ng contact mo sa Facebook or lahat ng friends mo, followers mo sa Facebook nang gumagamit ng TikTok, once na gumawa ka ng TikTok or once na may TikTok ka na di pa naka-turn on yung ganito mo, once na-turn on mo yan, mag-notify yan sa kanila, sa mga friends mo sa Facebook. Once na nag-open sila ng TikTok nila. So, makita nila na gumagamit ka rin ng TikTok. So, syempre, ipa-follow at ipa-follow ka nila. Swerte mo lang dito, if ever na ang followers mo sa Facebook is napakadami na, like for example, 5K friends, or sabihin natin more or less 4,000, ganun. So, syempre, Hindi naman lahat yun i-follow ka. Pero sure ako, 20% sa mga yun ay magpa-follow sa'yo. So ilan yun? 20%, lampas na ata ng 500 followers yun. Diba doon pa lang dadami na agad ang followers mo. If alam nilang nakasync yung TikTok account mo sa Facebook mo, connected na agad yan sa kanila, so ipa-follow ka na lang nila. Isa-suggest na mismo ni TikTok yan yung account mo sa kanila. Ganun. Kaya dapat naka-on tong. Okay? Dito pa lang sa dalawa na to, naka-on or naka-activate yung dalawa na yan, matik na agad makakuha na maraming followers. Diba? Ang bilis lang. See, just like that. Ganun lang ngayon, idol. Tiwala lang. So, huwag kang susuko if matagal ka nang gumawa ng TikTok pero wala ka pa rin halos followers. Okay lang yan. Darating at darating ang time na dami at dami ang followers mo. Lalo na kapag ginawa mo itong strategy na to. First step pa lang yan ha. So ito, paki-on mo lang yan. Same ganun lang rin yan. Dito kasi sa links, bira lang kasi yan eh. Pero sa Facebook friends, contacts, matic yan. Balik mo na, sync contacts sa Facebook friends. Ito, isisync mo itong parehas, okay? Sync mo yung Facebook friends mo dito kasi yun lang rin yun. Tulad ng sinabi ko kanina sa Facebook, kapag naka-on yan, matik makikita agad-agad yan ng mga friends sa Facebook. Maka-follow ka nila. Okay, so paki-turn on to. Okay, kasi hindi ko na na-turn on kasi naman yung TikTok na to is di rin connected sa Facebook ko. So that's why sa inyo, connect nyo sa Facebook nyo para ganun. Dumami na agad yung followers nyo, makakilala sa inyo. Follow kayo, ganun. Okay, yan yung unang step natin. So, second step naman natin dito is punta ka lang sa profile mo. Okay? Sa profile, <clears throat> click mo natin yung okay, don't allow mo lang yan. Yung mga followers natin, mga following natin. Let's see. So, ito yung mga following natin. Okay. So, punta ka sa search bar and then type mo dito yung mga sikat na mga tao. Ito, tulad nitong apat na to. Click mo si Charlie. Charlie, paki-follow mo siya. Okay. Katapos si Khaby Lame. Si Khaby Lame, paki-follow mo rin. Or yung mga TikTok na mga sikat na kilala mo, ipang-follow mo. Kahit sa Pilipinas, ipang-follow mo yan sila. Si Mr. Beast, follow natin. Okay, naka-follow na tayo sa kanya. So ngayon, punta ka dun sa following mo. Ayan, kung makita mo, idol, finollow ko lang sila. Naging 416 na kagad, di ba? 415 yan kanina. Ngayon, 416 na. Ipagkaroon kabilis. So yun. Nakikita nyo na ba kung ano yung strategy na yun? Ang strategy is, ipa-follow at i-unfollow mo lang yung mga sikat na TikToker na to. Like ganito. Yan. Tapos follow mo na naman sila ulit. Ulit-ulitin mo lang yan, idol. Hanapin ko muna yung dalawa. So, mas maganda, mas maraming sikat na pina-follow at ina-unfollow, mas maraming followers. So, yung dalawa na yun ay nasa pinakailalim na. Ito. Wait, hindi natin sila makita. Si Mr. Beast pati si... Basta yun lang ang gagawin mo ah. Idol, yung mga sikat na yan, i-follow, i-unfollow mo lang, okay? Ito, si Mr. Beast pati si Bella Poarch, follow, unfollow natin yan. Yan. So, ganun ulit. Ulit-ulitin mo lang yan, idol. Nasa dumami ang dumami ang followers mo. Pwede mo yan gawin oras-oras, araw-araw, lalo na sa mga free time mo, di ba? Walang effort, effort, dadami at dadami ang followers mo. Ganun lang.
Ganoon yung magic dun, okay? So, ulit-ulitin mo lang yung process na to hanggang sa magkaroon ka na ng madaming followers. Okay? Yan, ganyan lang. Okay? So, yan lang gagawin mo. Napakasimple lang. Yan, ganyan lang. So, balik ka na naman doon. Wait. Iano ko na lang sila. Tawag dito, unfollow ko na itong mga to. Tapos balik ako doon. Follow ko muna si Mr. Beast. Okay. Si Bella Poarch. Para magkakatabi sila. Yan. Kasi sila magkakatabi. Di ba, 460 na yung followers natin. Punta ka sa following. Itong mga to, ganito lang. Ulit-ulitin mo lang yung process, lods. Yan. Yan lang. Ikot-ikot ka lang sa ganyan. Yung sa dumami ang followers mo. Mas maganda kasi, mas maraming sikat dito na TikTokers na pina-follow and follow mo. Mas maraming followers ang mapupunta sa'yo. Ayan o, ganyan, di ba? Meron lang, tapos follow mo na naman. Ikot ka lang ng ikot sa ganyan, idol, dadami at dadami ang followers mo. I can guarantee you that. So, yun yung dalawang tip natin para dumami ang followers mo sa TikTok sa mabilisang paraan lang. Diba? Ganun lang. Ikot-ikot ka lang sa ganun. So, imposible. Sa isang araw, hindi ka magkakaroon ng 500 to 1K followers kapag ginawa mo to. Doon pa lang kaya nasa unang tip natin, dadami na agad. Ano na lang kapag sinundan mo pa ng ganito, di ba? So, just thank me later, mga idol. Okay? So, yan. Matumal pa ngayon kasi syempre wala pa nag-follow, pero antayin mo lang, dadami at dadami yan. Okay? So, yun lang naman, idol. If you like the video, so yun lang yung dalawang tip natin for today para dumami tayo na ng followers kahit wala tayong masyadong ginagawa. Okay? So, yun lang mga idol. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa, no? Till next time. Peace out. Keep safe, everyone. Bye. See you sa aking next video.